Yan, okay, mega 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 love shoutout po sa ating lahat. It's me, Infanta P H Vlog. Yan, okay mga kaimpanta. Ito po ay uh, handle ng uh, flashlight ang ating ginamit na uh, homemade silencer. Alright. Alright. Tomorrow is uh, Saturday. Happy hunting adventure. At sa mga hindi pa po naka-subscribe dyan, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin po notification bell. Alright.
Yan, okay mga kaibigan. Ito na yung ating uh, improvised silencer. Okay, tanggalin muna natin to. Kung nakikita nyo, meron siyang uh, divider na one, two, three, four, five, six. Okay, bali anim siya. Ito, pinaka sa dulo na. Yung lagay yung pinakadulo ng ano, barrel. Okay, ito naman yung pinaka ano niya, body. Ngayon, isa-isa natin lalagyan ng scotch.
Saka ito pati yung pinaka mas mahaba ng konti. Yung sumunod sa kanya, medyo maliit na siya. Bali, anim yung divider niya, ano? Anim. Okay. Okay. Yung pinaka ano ko siya, pinaka pang uh, level. Mm. Ito lagyan natin. Okay. Tapos ito naman, pinakadulo niya. Okay. Yan, okay. Ito na yung ating finished product mga kaibigan. Bali, ito ay ating i-epoxy pa, ano? Tatanggalin ulit natin ito, tapos lagyan natin na epoxy. Okay. Tapos, pakita ko naman yung pinakadulo ng barrel. Bigyan ko pa rin siya ng ano, ng apat na screw para pagpihit nito. Yan, for example, halimbawa ganito.
Yan. Okay. Hindi siya sasama, hindi siya iikot. Okay. Makikita nyo, meron siyang butas-butas sa dulo. Para yung impact ng hangin, hindi siya gaano maipon dito. Para pagputok, magmumula dito, tapos pupunta naman dito sa bandang gitna dahil meron siyang butas-butas. Bali, dalawa lang siya, dalawang divider lang ang merong butas nilagyan ko. Yung dito, at saka yung dito sa bukana, dito dito, tapos yung sumunod na divider. Bali, anim to eh. Anim na nito, anim na isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung pang-anim dito. Bali, palit siya ng paliit. Palit ng palit. Dito lang medyo malaki. Tapos dito medyo katamtaman. Maliit na siya. Yan, okay. Antabay lang kayo mga kaibigan. At malapit na natin ma-final to. Malapit na natin matesting. At para makapaghunting na tayo.
Yan, okay mga kainfanta. At nilalagyan na natin ng thread. Tapos M three, zero point five ang size nitong ating pang-thread. Maliit lang to. Apat yung butas na yan, lagyan natin ng thread lahat. Tapos i-screwhan natin.
Para higpitan na lang natin dito. Para kunwari, halimbawa, finish na ito. Pasok natin dito. Okay. Ito ang ating improvised silencer. Okay, bibili na tayo ng ano, apat na screw para dito. Para hindi siya gumalaw-galaw. Pero hindi naman siya gagalaw. Okay, pero mas maganda na yung merong ano, lock. Di ba?
Okay mga kainfanta. At ito na nga, ipaparinig ko na sa inyo yung ano, yung aking ginawang uh, silencer kung gaano nga ba katahimik. Pero unahin natin yung ano, yung walang silencer ano. At tanggalin natin yung silencer. Ito, ito yung ginawa natin. Okay, tanggalin natin. Unahin natin yung ano, walang silencer ah. Dito muna. Yan, pakita ko sa inyo yung aking ginawang ano. Nilagyan ko siya rito ng uh, screw, apat. Okay. Yan. Hindi siya gagalaw dahil meron siyang epoxy. Bukod sa epoxy, talagang fit na fit siya dun sa ano, mismong barrel niya. Tapos uh, nilagyan ko pa rito ng pinaka katla. Tapos ipinasok ko pa. Kaya hindi talaga siya iikot dahil nakakuha siya dito. Nakaangkla. Yan, meron siyang uh, nilagyan ko ng baak dito tapos pinasok ko pa. Yan, okay. Meron pa siyang screw, apat. Kaya hindi siya iikot. Dito, ano siya, bali fit na fit siya dito. Kaya talagang maganda ang pagkaka ano. Yan, okay, mga homemade lang yan. Mga improvise lang ni Infanta P H Vlog. Okay. Tapos pakita ko naman itong aking ginawang silencer. Oh. Yan, okay. Stainless yung nilagay ko rito. Tapos nilagyan ko na epoxy. Yan, okay. Hmm. Ito ay handle ng ano ng uh, flashlight, no? It's, uh, strong light made in Germany. Bali ito ay ano, uh, anim na division. Sa uh, una, malaki, medyo malaki ng konti, tapos maliit, maliit, paparehas na siya. Bali anim lang siya. Anim na, anim na divide, divider. Okay. Hmm. Buksan natin dito.
Yung pinakamaliit niya nasa dulo. Ayan o. Maiksi lang siya. Halos mga two inch lang yata ito. Mga two inches lang. O one inches. Maliit lang. Okay. Hmm. Ayan yun. Okay. Walang kagalaw-galaw. Yan, okay. Uh, testing na natin ano. Yung uh, yung walang silencer. Kung gaano ba kalakas. Bali ang karga nito ay one thousand P S I. one thousand P S I ang karga nito, ano. Lagyan natin ng bala. Yan. At ang ating balang gagamitin ay Astro eighteen. Okay. Astro. Yan, Astro eighteen. Walang silencer. Grabe kalakas. Yung may silencer naman, Astro eighteen. Okay. Oh. Ay, gagato. Okay, fire. Yun. Okay. Yan, okay. Gaano ba kahina ang mayroong silencer? Tanggalin natin yung silencer. Okay, ito po yung ating ginawang uh, home made silencer. Handle ng ano? Handle ng uh, flashlight, strong light. Okay. Ah. <laughs> Yan, okay mga kainfanta. At hanggang dito na lang po ang ating uh, video ito. At uh, kung nagustuhan niyo po ang ating video na ito ay kung maaari lang po ay mag-iwan lang kayo ng like, subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong update. Okay?